Yan, so update tayo mga master, no? So ilang araw tayo hindi nakapag-upload ng video. Ah, kasi meron tayong project na ginawa kay Blackbird. So kinabitan natin siya na ano, ah, crash guard <laughs> na D I Y. D I Y crash guard, ginawa ko lang. Kanina lang natapos. So ayan. Ah, ilang buwan na pinag-isipan, no? Lang niya. So hindi pa siya kompleto. Kulang pa siya ng bracket dito para sa engine bracket niya. So dito lang sa baba ang meron. Ayan. So yan. Pinagplanuhan ko yan ng maigi. Tapos ang kinalabasan, tabingi. <laughs> Ah, tabingi mga master. Pero okay na rin. At least may support. Ah, kahit pa matumba yan, may support pa rin. Ayan o. So nakabili rin tayo ng ano pang Insta three sixty. So tuloy-tuloy na tayo mga master, no? Yan. Peace!